Magandang araw, mga kaparehas. Muli po, ating pong makapanayam ngayon ang butihing nagnanais na magserbisyo, maglilingkod bilang ating punong barangay o bilang ating chairman ng Barangay Santor, Malolos City, Bulacan na si iginagalang Engineer James Kuya J. Ortiz. Engineer, kumusta na po ba kayo?
Mabuting mabuti naman po. Medyo pagod po pero maayos naman po ang ating kalagayan sa mga oras na ito. Salamat po sa Panginoon.
Okay. So sir, ano po ba ang panawagan niyo po, engineer, sa ating mga kabarangay po nitong nalalapit na po ang eleksyon o botohan?
Mga po, gaya po ng sinabi ko, ang lahat po ng ating plataforma ay hindi na po natin hawak. Nasa kamay na po yan ng ating mga taga-barangay Santor. Kung tayo po ay papahintulutan nila na magganap at mga proyekto na ito, nasa kanilang mga kamay po ito sa darating na October 30, sa darating na eleksyon. So, and we're just praying po na maging maayos po ang eleksyon at maluklok po kung sino man po ang karapat-dapat na ibibigay ng ating Panginoon.
Okay.
So, kami po ang Team Progreso sa pangunguna po ng inyong kapitan, James Din Kuya J. Ortiz, kasama po ang aking mga konsehal, si Ninong Mel Domingo, si Vicky Del Rosario Gosun, si Relly Manicad, Jasper Indusil, Christopher Rojas, Lay Vargas at Wilma Orpiano. Alright, so kami po ay ang sangguniang barangay ng Santor. Kasama rin po ang aking mga SK, which is nili-lead po ni Chairman Kyle De Vera, kanya po mga kagawad Ron Mark Araneta, Sheila Legaspi, Neil Bulaong, Christina Pinca, at Jeremy Marcos. Maraming salamat po. Muli po, ako po'y lumalapit, kumakatok sa inyong kalooban, na ako po inyong ihalal bilang punong barangay, bilang kapitan ng Barangay Santor. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, yan po ang hatid na pagmamahal na mensahe para sa ating mga kabarangay. Nasabi nga pula, Vote Straight Team Progreso dito po sa Barangay Santor, Malolos City, Bulacan, sa pangunguna ng ating butihing aspirant barangay kapitan, si Kapitan Engineer Kuya James J. Ortiz. Magandang araw po, mga kaparehas. And sa inyo rin po, sir, sa inyong buong pamilya. Ingat-ingat po kayo palagi at tayong lahat. More power, God bless us all.